Yan, at dito mga boss, ayan, kakababa lang ng transmission nito mga boss. At yan, papakita ko naman dito yung diskarte namin mga boss sa pagtanggal ng flywheel. Ayan. Yung bolt ng bell housing mga boss, yun yung ginamit ko. Ayan, diniret ko muna doon. Tapos ikakalangin ko ng socket na 17mm. Kahit anong socket o bolt, pwede yan mga boss. Basta makontrol nyo lang yan, yung flywheel. Dahil nga sa persado yan mga boss, kailangan natin makontra na maayos. Ayan. Tsaka tansyahin nyo muna mga boss pag nilulubak natin. Baka tumalsik sa atin. Pag alam natin di na lumalaba, ay di na natatanggal mga boss. Yan. At kaya na talaga lubakin ng pwersahan. Ayan, pwede na yan. Kung makita nyo mga boss, ganyan yung namin. Proseso ng pagtanggal namin dyan. 19mm lahat yan mga boss. Innova nga pala to ng 2.5 ba yan. Sliding mga boss. Ito, dadalhin namin sa machine shop mga boss.